Ayun mga boss tropa, good morning po sa ating lahat. Tayo ngayon ay tutungo na po sa ating munting shop. Ito ang mga driver. Ito ang aming covered court. Pero dahil sa tagal ko na dyan, di pa kami naglalaro. Kaya nga pala tayo nag-coaching ngayon mga boss tropa dahil. So ayun mga boss tropa, nandito na po pala tayo sa Barangay Sindalan. Walang klase pala ngayon kaya hindi traffic. Kada dadaan po ako dito mga boss tropa, napaka-traffic dahil sa mga estudyante. Sa mga pupunta po ng papuntang Angeles, madadaanan niyo po ang Armel Motor Shop. Yun, pagdating sa left side. Bago pumasok ng Holy Angel Village. Siyempre, papark muna tayo dito sa ating parkingan sa side. Ayan. Ayan ang aking motor shop. Park muna tayo siyempre. Yun ang Armel Motor Shop. Yan, dyan po ang aking munting shop. Ayan. Yan.
Yan po ang aking munting shop. Pag dumiretso po kayo doon, papunta po siya ng Angeles. Kanto lang po ako ng all in. Dahil open na po tayo, meron na tayong customer. Alright. Anong problema niyan, boss?
CVT cleaning, boss. Palit center spring.
CVT cleaning. Sir, anong problema nito, sir?
Ano mga
Ano ito?
socket at saka yung
Papayos mo yung mga ilaw?
ilaw.
Ah, sige. Tsaka, wale. Okay. Tela natin, no? Bali, papariwiring mo to, no, boss? So, ayusin natin yung switch, ayusin natin yung pati yung mga ilaw. So, yun, simulan na natin, boss tropa. Medyo marami-rami tayong iwa-wiring nito. Anong gagamitin mo switch, boss? Yung dati pa rin?
Dami pa rin.
Ah, sige. Bali, ayusin ko lang yung wiring, no?
Daming rin. Sa buwan.
Ang dami yatang relay na nilagay. 1.
Sobrang dami.
6 na relay yung nakalagay. Sige, babawasin natin yan para maganda yung ano. Sana natin ang laban. Masamahin muna natin yung mga positive niya para maayos ang kanyang wiring. Ah, bagong bili mo lang to, no, boss?
Oo, repo.
Repo.
Kaya
So, ayusin muna natin para maganda-ganda. Wala kasing mahirap.
Learning blue na pare.
Bali, switch na gagamitin mo, ayusin lang natin. Ito yung tinanggal na natin mga relay niya, no? Ang dami. Mamaya ayusin ko to, pagaganda natin yung sa MBL, no? Sige, cut ko lang natin yan. Mamaya, kakat-cut ko naman yan. Kunyari pa, minsan-minsan nakikita ka lang. Saan ka pa umuwi, boss?
Sa ano pa? Angeles.
Ah, taga Angeles ka?
Dumayo dito.
Ah, sige, ayusin natin ang motor. Okay na yun, boys.
Op, may sumingit. Hindi lang po pala motor parts ang ginagawa. Ano yung ginagawa mo, boss?
Pangwali, mga idol.
<laughs> Okay. Ngayon pa lang po kayo makakita yata ng kawaling na gold bolt.
Tingnan niyo po mga boss tropa, gold
Alright. Yung ginawa natin sa switch mo, boss, sinabay ko na lang siya sa park light. Dito, para hindi na tayo mahirap, hindi ka na mahirapan na pipindot-pindot pa rito. Sinabay ko na sa park light para okay. Good. So yan mga boss tropa, patapos na tayo. Bali isang relay na lang nilagay natin. Isa sa busina, tsaka isa sa mga ilaw niya. Alright, finishing na tayo.
Kulay puti.
Salamat sa tiwala, boss, and God bless. Salamat sa suporta mo sa aming shop.